Birthday ngayon ni Tia Inday, 66 years old. Nagpapalabas ng tasa, eh, wala naman palang ilalabas na tasa. Ngayon, nanghihiram pa kay na call center. Tinan mo, hindi na naman mapapabalik. Ipapakita ko sa inyo. Ipapakita ko sa inyo si Ate Sale, nanghihiram ng tasa, may paghanda lang ang ina. Ayan ah.
Sabihin ko na tayo, nakakahiya-hiya mga naihugasin pa pala.
Nanghihiram ng tasa kay call center, guys.
Ay, guys!
Ihugasin pa pala.
May tambak pa din sa lababa. Ang lakas ng tubig.
Okay na lang, ka- gagamitin naman namin kahit wasak. <laughs> Ang hirap ng pasyente ang kasama mo sa bahay. <laughs>
Ay, buti na lang may bakante pa din.
ang hirap ng may paokasyon ka, ubos naman ang tasa mo. Tasa pa yung wala. Nangihiram bago hindi naman mapapabalik kay call center.
Ibabalik ko.
Black eye yan sa black eye yan kay call center pag hi- kulang-kulang ang tasa. <laughs> Gayon talaga din eh, guys, dahil atag basagin na re, atag basagin na re ang mga tasa nila. <laughs> Kaya magsasalo-salo kami din eh. Tingnan niyo.
Ay, na,
Sopes and cake from GORA LEEPS, guys.
Ay, na alam mo ang tasa eh, kinukuha pa doon.
At kami pakainin, eh, ang tasa pa yung naghuhugas pa si Ate Sally doon at hugasin nga!
Akala ko ito, ano, nang, akala ko ito, anong hingilang mo daw, wala daw naman sa
Ah, Ayan, utas na utas ang birthday girl. <laughs> Shoutout kay Ninang Ame.
Nangihiram pala ng tasa, hugasin pa pala.
Oo ha, sabi, hiram akong tasa di. Diyos ko po, hugasin pa pala lahat yung nandoon pinagkapihan ni Ashley. <laughs> Magaling.
Ang babalik niya.
Magaling.
Lang!
Ilan, ilan ang dala mo?
Babalik ko rin pagkakain niya. Tatlo lang.
Talaga nang hiram eh, wala ka talaga ilalabas na tasa. O, tigi-tigi isa, pinagkapihan pa ng anak ni call center.
Eksaktong tatlo lang talaga.
eh, tayo lang naman ang bisita. <laughs> Pag may dumating, hihiram ka na, no, kadaga.
Hindi. Bago ang sabi ni Melay, tawagin daw si Ninang niya. Ay, ano
Hindi kulang!
Ay, wala naman palang tasa.
Ay, teka, huhugasan ko pa yung natin.
May dalawa pa palang hugasin ka na call center. Magaling.
Hugasan mo daw yung natin.
Guys, ayan.
Kay Inday, eh, wag mong patawanin, tanga ka.
Huwag kayong tumawa, alam niyo na ang hangin niyo nalabas sa liig.
Sabi mo patawanin eh.
May kuha na nga ng cake.
Sino, sino may birthday?
Pete.
Birthday? Kukuha na nga ako ng sopas kahit ang mga tasa eh, pina, ano.
Ah, anak, aray.
Lumayas ka dyan, Lancita. Yun ang cake mo.
Yan guys, nabigyan na. Sa awa naman ng Panginoon ay nabigyan na. Wonder I
Wala nga naman si call center, lahat ng manok ay nasa kanya na.
Wala naman manok.
<laughs> May manok gara? Ah, wala pala.
Ano may pahad?
Wala Ako pa'y pagbibintang ah.
Chikan.
Hotdog lang pala, hotdog.
Pagbibintang pa ako.
Nagulat ang magluluto. May, may nilagay ka akong manok doon.
Oo, gag.
Ayan guys, kakain. Sopas guys sa tanghaling tapat. Ayan oh. Favorite namin.
Luto na ang sopas. Okay.
Mm.
Nakangiti din naman si inay ng hipin na isa ay may, dar, may daan eh.
Wala si Manuel ngayon guys kasi hindi siya makaalis at mainit. Ano pa yan? Anong kinuha mo?
Dalawa pa.
<laughs> Hinugasan mo din.
Oo.
Ay, hindi pa kami magkakatasa ha kung hindi dahil sa mga giveaway. <laughs> Sama, oh, happy celebrating 20 years. <laughs> 25.
Ang galing. Kailangan pala lagi may ano.
Oo ha?
Ari lang ang pili eh.
Ang laking pasasalamat namin pag may nag-giveaway ng tasa. Nawawala pa. Ayan, kaya nadagdagan ng hiniram na tasa kay call center dahil may bisita pang dalawa. Ayan.
Aray ko.
Dahil din sa bahay na walang katas sa tasa. <laughs> Pinalalabas ang tasa, eh, wala palang ikukunin.
Ng tasa, abay mo ng utos ako sa inasa. Kaya ano kang pa ba?
Abay, mas, sabi mo maglabas ng tasa.
Pinagpawisan na ako, wala akong nakita. Basta wala na ilalabas. Takot ako sa inano natin ay. Ayan, ang taas ang pinanghiram ko pa.
Dat nagdala daw ng kanya-kanyang tasa at nanghiram pa kay call center. <laughs> Magaling manghalikwat ka na call center, hugasin lahat eh. Ayan. Yan, shout out kay Tito Arch. Isang yan na naman dyan.
Kaya hindi dadalahitin tanga ka.
Sino ba yan? Wala.
Wala na wala, umaano.
May dala kayong tasa.
Ah, ano itong tasa?
Wala, nanghiram pa kay call center.
Nagugas pa ako ng tasa kay
Hugasin pa ang nadatnan.
Sa dahon.
Mamaya guys, ang may birthday, puno ng apanas. Diba? Ang ginawa ng mga apong mga mababait. Puno ng cake ang higaan. <laughs> Nagtatampo si Chaconit, wala daw lagayan. Oh, ngayon, dalawa-dalawa. Pansit, ano, pansit at ano, sopas. Mamili na lang kayo.
Tawag ng tawag. Tawag ng tawag. Wala naman palang kakainan. Kung hindi pala, hindi pala magdadala pa yung kahanggan.
Nanghiram pa si Ate Sally ha ka na call center. Naghugas pa. KKB pa lang lagayan.
Kailangan.
Yan. Ang sarap. Busog eh ah.
Hindi, mamaya niyo na pansin.
Hindi makahinga, hihinga, hinga.